Mapapasabi ka na lang din talaga marahil ng anak ng teteng sa laban nitong dalawang koponan sapagkat ang mga nanood ng live ay talagang mangilan-ngilan lamang. Gayunpaman, mapapasabi ka na lamang din ng anak ng teteng dahil sa ginawa ng isang koponan sa kanyang kalaban.
By the way, as uh, Ricci tried to get free off the run. And what a pass!
Oh, wow.
And what a finish! Get the two to fall. A great offensive rebound from Larry Buya. Oh my goodness!
Oh!
Johnathan Williams the third!
That's what makes him a great import.
Mahirap din paniwalaan na sa yugtong ito ngayon ng kumperensya ay isa sa mga nasa tuktok ang koponan ng Phoenix sa pangunguna ng kanilang import na si Johnathan Williams the third. Posibleng isa nga ito sa mga higit na magandang run o takbo sa P B A nitong prangkisa. Ano ba ang kanilang iniba sa kanilang sistema?
Tuffin with his second three-pointer attempt in the second half. No good still, but the slam coming from Johnathan Williams the third.
Try to block his shot. He has a very good release and quick.
Oh!
Oh!
Uh, just using his body there and attracting the foul as soon as he got Joyce up in the air.
Not to take anything away from Northport na kasalukuyan ding disente ang kalagayan sa standings gawa ng may mga mabibigat din silang nasilat noong nakaraan. Ngunit, ngunit ang tanong marahil ngayon ay kaya pa ba ng kanilang import moving forward? Ngayon kasi ay may iniinda ring mga injuries itong si Joyce. Panahon na ba upang maghanap ng kapalit?
The team already possess.
Oh, what a find from Venky Joyce as Kama couldn't finish it, but Joyce is there again. It looks like he's healthier.
Definitely, you see the activity in him now. When you talk about, you know, what brought him all the way here,
There coming from the Northport Batang Pier as Venky Joyce on the run, on the drive and the slam!
Sa gabing ito ay higit na umangat nga talaga ang laro ng import ni Coach Jamike Jarin. Sinigurado niya ring nadama ng kabilang koponan ng kanyang presensya sa pamamagitan ng kanyang mga dumadagundong na dunks. At hindi lamang siya puro puntos dahil sa katunayan, ngayon nga ay muntik pang makapagtala ng triple-double.
the slam. Look at this right here.
The disrespect. He got bumped away from that.
Look at the way he just like literally obliterated the two players in front of him. Those are two big players in Caperal. And
Kapag ang sugat nilagyan mo pa ng asin, hindi ba lalong hahapdi? Tila ganito ang ginawa nitong si Ricci. Sa kanilang napipintong pagwawagi, hindi man lang nito pinagbigyan ng katunggali. Dahil hanggang sa huli, hinabol pa rin nga ng Phoenix player upang supalpalin ang tangka nitong Batang Pier. Anong masasabi ninyo rito?
as it Coach Bonnie, sometimes you have to take a gamble, especially if you know that you don't have much people inside already.
Great defense there being played by Ricci Rivero. Our way as uh, Ricci tried to get free off the run. And what a pass!
Oh, wow.
The two.
You know, we've been talking about, or we haven't really seen much of Ricci Rivero in action in the first half.
Of course, for Northport Batang Pier is back to the drawing board here as Oh, what a block there from Ricci Rivero.
Wow, Ricci Rivero not quitting on the play.
Yeah, I had to pause because I, I watched Ricci Rivero light up that block from a mile away.
Muli, ang lahat ng aking komento ay sariling opinyon at obserbasyon ko lang bilang isang sumusuportang fan ng basketball, at kung hindi kayo sang-ayon sa akin ay feel free to share ang inyong sariling opinion sa comment section. Spread love, not hate lang tayo palagi. Huwag sanang poot at galit ang ating pairalin kundi puso at pag-ibig. Salamat sa inyong panonood. Pindutin lang ang subscribe at notification bell button para di nyo ma-miss ang mga susunod ko pang videos. Salamat sa suporta. Hanggang sa muli.